Gigil si Miss Angge matapos kumalat ang panggagatong ni Janine sa mga haters na kesyo nanlalamig na umano si Paulo Avelino kay Kimmy. Wala daw katotohanan ang mga ito. Walang karapatan na manghusga. Mas kilala daw umano nila si Pau. No bashing please. Bihira lang umalma ang mga kaibigan ni Pau. Huwag na huwag talagang sisirain ang KimPau. Ayan ang ayaw nila. Ang dami tuloy komento mula sa mga fans. Ayon sa mga ito, ganyan mga haters. Panay puna sa nakikita nila sa social media. Binigyan agad ng kahulugan yung pagtanggi ni Pau. Minsan, masarap tirisin ng mga haters. Ang kikitid ng utak kung mag-isip. Akala mo, alam na nila ang buong pagkatao ni Paulo. Buti na lang may mga kaibigan na palaban at palaging nagsasalita para ipagtanggol ang KimPau. Hindi kasi kaya ng mga fans ang mga CD ng mga bashers. Kaya thank you sa mga mababait nilang kaibigan na nagiging tagapagtanggol nila. Ayon pa sa isang komento, "Thanks, Miss Angge, palaging nagsasalita yan para ipagtanggol ang KimPau. True friends ang may alam kung gaano kabuting tao si Pau. Kaya stop bashing, hindi yan ang dapat pagtuunan ng pansin. Ang daming problema ng bansa natin. Hayaan ang KimPau na maging masaya. Minsan lang sila maglabas ng mga kilig moments, hayaan na din natin." Anong sa inyo rito sa mainit-init na update na naman mula sa kanila?